Hello guys, good morning. Yan, pakain ulit tayo ng ating mga alaga. So, happy tayo guys kasi okay sila. And tipid tayo sa pakain nila guys. Yun lang ginagawa ko araw-araw, maggawa ng pagkain nila. Wala nang feeds yan guys. And kung papansin nyo naman, okay yung pagkain nila. Gustong gusto nila. Pwede pa kayo mag-inquire kung ano yung pakain po natin. So, hindi naman sila nangayayat guys. Mga ilan, mga 2 or 3 weeks na tayo nagpapakain ng walang feeds. Gustong gusto nila oh. So, naghalo tayo ng kopra tsaka ulo ng mga tuyo. Oh. So far okay naman yung mga katawan nila guys. Sakto lang, katamtaman. Pati yung patining dyan guys. Wala na rin feeds yan. Yan po pagkain nila. Giniling na kanyan guys. Taop. Medyo mahirap lang kasi maliit yung machine natin. Pero okay naman. Kaya naman suportaran sila. Nakagiling tayo ng up to 50 kilos isang araw. Kasi dalawang ulit natin ginigiling yan guys. So, diskarte talaga guys sa pagbaboy. Pero maglagay din tayo ng kaunting feeds nito guys kapag kasi buntis na itong dalawa. Pero kapag makabili tayo ng pelletizer, yun, makakagawa na talaga tayo ng ano. Kulang lang kasi natin din eh soya meal. May pagkunan naman tayo dito, kaso lang basa siya. So, napapanis. Pero kapag may pelletizer na tayo, okay na siya. Kasi kaya niyang i-dry kahit pa paano para hindi mapanis. And then bibilad na lang natin sa araw.
Ito guys, buntis na ito. Yung dalawa hindi pa. Tsaka yun isa, buntis na din yan. So by next year guys, meron na tayong mga biik dito. And ayun, flex ko itong bar natin. Pwedeng pwede na siya guys. Oh, malaki na yan. Siya nang sumampa dyan sa dalawa nating naglandi na dumalaga. Hindi pa natin ilalabas ito guys. So available po siya. Lalo na sa mga first timer. Ito pa lang yung laman ng baboy natin guys. Yung dating puno dito. Pero darating ulit tayo dyan guys. Konting tiis lang. Sabagay may production pa naman tayo dito. Yan, puno yan guys ng mga substrate dito. Dito meron pa tayo dito. Ayan. Ito malawak din ito guys. Pinag-imbakan natin ng mga dayami. Ayan. Malawak pa itong kuha natin dito guys, paglalagyan ng baboy. Pero by next year guys, malalagyan na ito. <laughs> Unti-unti lang. Yan lang guys yung update natin sa ating babuyan.